Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan natin, syempre Vice President Sara Duterte pa rin. Siya talaga yung pinag-uusapan ng buong mundo. Laging front page at laging hinahabol ng mainstream media, mga press. So, kahapon nga sa naganap na hearing sa Kongreso, sa Committee on Good Governance and Public Accountability, nung siya po ay lumabas na, hindi po siya nag-walk out, ano? Siya po ay maayos na nagpaalam at pinayagan naman po siya ng presiding chair. So, yan po ay fake news. Hindi siya nag-walk out. So, nung lumabas na siya, doon na po siya na ambush interview. At ginawa ko, sinulat ko na lang yung iba nating tatalakayin. Alright? Pero meron siyang mga binitawang salita kagaya ng "never again. Never." Kasi tinanong po si Vice President Sara Duterte, no? Tinanong siya kung willing pa ba siya na makipag reunite or unity kay Marcos Jr. Eh, ang bilis po ng sagot ni VP Sara. "Never again. Never again, never." Parang nandiri eh nung narinig yung tanong na yon. "Never again." Talagang sobrang nadala si Ate VP Sara. At mayroon din siyang nabitawang salita, ano, na hindi kami magkaibigan ni Bongbong Marcos Jr. So yan po ang ating tatalakayin at iba pang <clears throat> mga nabitawan niyang salita kahapon. So sinulat na lang natin yung ibang tanong. So bago tayo mag-umpisa, paki-like po muna ang video ito. Pindutin na po natin ang like at pindutin po natin yung subscribe button. Kung gusto naman yung magpa-burger, pindutin niyo po yung thanks. At gusto nyong maging member ng ating community, pindutin niyo po yung join para una kayong makakakita sa mga bagong upload nating mga videos. So, doon po sa ilang katanungan, sabi ko nga, sinulat ko kanina, natanong po si VP Sara, bakit hindi kayo nag-oath? Yung hindi siya sumumpa. Kasi meron pong nabanggit si VP Sara na witness at resource person. So yan po, medyo naging mainit agad, umpisa pa lang. Naging mainit agad yung debate, no? <clears throat> Ito palang witness and resource person, magkaiba pala ito ayon kay VP Sara, kay dating President Gloria Macapagal Arroyo.
So, doon po sa natanggap na invitation ni VP Sara, siya po ay in-invite bilang resource person. Pero doon sa rules ng Congress, ikaw pala ay mag-o-oath lang, magti-take ng oath kung ikaw ay witness. Witness lang po ang nagti-take ng oath. Ito na yung nabulgar ngayon ni VP Sara na ginagawa ng Kongreso, kung saan pati resource person pinagti-take ng oath. Kaya dapat makorek ito. <clears throat> Ang sabi naman ni Chua ba yon? Di ako sure yung presiding chairman doon o presiding officer doon, Chua yata ang pangalan. Ang sabi, parehas lang daw yon. Kaya nag-point of order itong si Gloria Macapagal Arroyo at kinote niya si Miriam Defensor noong 2008. Mayroong kumbaga point of order si Miriam Defensor at meron siyang kinote na desisyon ng Supreme Court tungkol po sa witness and resource person. Magkaiba po yan at naghatol ang Supreme Court tungkol dito. There is a big difference. Kaya itong mga ginagawa sa mga hearing-hearing ng Kongreso, mali. Unang-una, mayroon silang rules. Doon sa rules nila, witness lang ang dapat mag-oath. Ito'y napaka-importante. Ang resource person pala, kahit hindi mag-oath, pwede. Ano? Kasi iba po ang witness talaga eh. Lalo na sa mga criminal case. No? Sa witness, bilang witness, malawak na po yung ano, yung malawak na. Unlike sa resource person, halimbawa ikaw ay nasa Department of Agriculture, nasa ano ka, sa finance, halimbawa finance. So, nagka-conduct sila ng hearing, nag-iimbestiga sila tungkol sa Department of Agriculture, at kung ikaw ay nasa Department ng Finance, sa Agriculture, so doon lang yung personal knowledge mo. Yun lang yung kaalaman mo bilang resource person lang. At kadalasan ang kinukuha ng mga nag-iimbestiga sa Senado kunyari or Kongreso, itong mga figures lang, mga amount of money, kung na, halimbawa no, kung sa finance ka, so magkaiba po pag ikaw ay witness na. Pag ikaw ay witness na, malawak na. Malawak na po yung kumbaga pwede mong banggitin, pwede mong salitain. <clears throat> Kung ikaw ay may personal knowledge sa isang krimen, kasi pwede ka nang magturo doon.
Pwede ka nang magturo na siya pumatay. Ito pumatay. At ito yung nag-utos. Ito yung mastermind. Pwede nang ganun eh, kaya pinanunumpa ka eh. So, medyo sensitive kapag ikaw ay tumayong witness. Doon sa imbitasyon ng Kongreso kay VP Sara, siya ay resource person. Eh doon sa rules nila, ang mag-take lang ng oath ay witness lang. So medyo magulo yung pinapractice nila, kahit witness, kahit resource person, manunumpa ka. At sabi ni Chua, parehas lang daw yon. Eh kinote nga ni Gloria Macapagal Arroyo, yung tungkol sa point of order din dati ni Miriam Defensor noong 2008, at may kinote pa si Miriam Defensor na desisyon ng Supreme Court. So napakalaking kaibahan pala ng witness at resource person, and under the rules of Congress, ang witness lang ang dapat mag-take ng oath. So rule is rule. Kung hindi mo susundin yan, eh di moro-moro na talaga yung hearing-hearing na to. Kaya may nagdi-decide ang judge sa korte, no? Dahil ang pinagbabatayan ng judge, yung batas. Kung ano yung nasa loob ng batas. Hindi ka po pwede, judge ka, labas na sa batas yung desisyon mo. Dapat nandoon pa rin sa batas, di ba? So kung meron kang rules, dapat rules is rule. O rule is rule. Rules is rules. Dapat doon tayo susunod sa rule. Kung anong merong rule, yun ang susundin. Eh kaya lang, yung ginagawa pala ngayon ng Kongreso eh, kahit wala na sa rule, basta gusto nila, no? Let's continue, let's proceed. Eh pinate-terminate ni Vice President Sara yung hearing na yun eh. Kasi wala naman talagang walang saysay. Ang gusto lang ay makakuha ng grounds for impeachment. So, maanot pala ito. Malawak pala itong witness and resource person. There is a big difference talaga. So, natanong din tungkol po sa impeachment. So, sino yung, ang sagot niya, na nabanggit na ito ni France Castro last year, sabi niya, sino ba taga-Inquirer dito? Inquirer yung nag-interview eh kay France Castro. At sinabi doon ni France Castro, pinag-uusapan talaga sa Congress. Pinag-uusapan nila sa Congress ang tungkol sa impeachment.
Talagang dinideny ito ng Congress ngayon, maging si France Castro. Pero banggit siya ng banggit na impeachment. Ito eh pwedeng grounds for impeachment. Tatlo na raw yung sinabi ni France Castro eh, na pwedeng maging grounds for impeachment. At meron pa siyang sinasabing obstruction of justice dahil si Pastor daw, sinabi niya, nasa langit. <laughs> Obstruction of justice daw yon at pwedeng maging grounds for impeachment. <laughs> Nakakatawa, di ba? Alam natin, joke yun eh. Joke yun. Alam niyo ba kung nasaan si Pastor? Nasa langit. Joke yun eh. Alam niyo. Alam natin yun, di ba? So, bakit mo siseryosohin yun? So, yun daw ang balita ng Inquirer. At nung inano ko, nung hinahanap ko, hindi ko makita. Siguro isang balita yun, ano, yung 1 hour and 30 minutes or balita yun ng mahaba. Kaya hindi ko makita yung video. Pero <clears throat> nabanggit ni VP Sara, nagpa-file sila ng mga evidence. So, mayroong evidence si VP Sara dyan. At sinabi rin ni VP Sara na mga taga Mindanao ang nagsasabi sa kanya na pinag-uusapan talaga ang impeachment sa Kongreso. Sino mga taga Mindanao na to? Mga congressman sa Mindanao. So yun yung nagsasabi kay VP Sara. Siyempre, taga Mindanao yan. Eh, lalo na Mindanao talaga hawak ng Duterte yan. Tungkol sa ano sa presidential election Mindanao ang talagang number one dyan. So, kung sino yung Tagalog kalugar mo, siya talaga yung magiging kakampi mo kadalasan. So, itong mga congressman sa Mindanao ay nagsasabi kay VP Sara na talagang pinag-uusapan ang impeachment sa Kongreso na dinideny, todo deny itong mga chihuahua ni Tamba. At sinabi rin ng mga taga Mindanao na congressman ay talagang tatakbo si Tambaloslos na may malaking ambisyon na tumakbong presidente. Binanggit po din yan sa ambush interview kahapon ni Vice President Sara Duterte. Pero ang nakikita natin dito, no, dahil nga meron siyang mga pinile, sinabi ito ng nakaraan ni VP, meron siyang mga pinile na mga evidence, yan yung ginagawa nila. So kung sakaling matuloy man itong impeachment habang halimbawa sisimulan na nila, no, magtatakda ng petsa yan eh, ikakalendaryo yan eh. So, ang pwedeng gawin dito ni Vice President Sara, abogado naman siya at mag-hire siya ng maraming abogado dito.
Pwede niyang i-request sa Supreme Court na mag-inhibit itong mga naghusga na to eh. Mga bataan ni Tambaloslos. Sa Senado naman, nandyan si Risa Hontiveros. May mga sinabi na yan. Naghusga na. Lalo na si Zaldy Co, di ba? Sinabihan siya na magnanakaw. So pwede mo nang iapila ito, isampa sa Supreme Court, na itong mga taong ito dapat ito mag-inhibit. Kasi sila yung parang tatayong judge eh. Sa Kongreso, magbobotohan yan eh. So dapat hindi sila pwedeng bumoto. Nakapag-judge na sila eh. So dapat mag-inhibit sila. So yun yung isang unang pwedeng gawin ni VP Sara. At kung pumasa nga yan, nanalo sa Kongreso, aakyat po sa Senado, doon po lilitisin. Doon maglalatag ng mga ebidensya, yung prosecutor, and then susunod po yung defense. Sila naman yung maglalatag ng kanilang mga ebidensya at ika-counter nila yung mga witness, kung may witness yung prosecutor, or tawag prosecutor ba nasabi ko kanina? <clears throat> Anong tawag doon? Basta yung panig sa yung nag-i-impeach. Yung po ang ganun po ang mangyayari na kung ikaw ay nabanggit mo na, kagaya ni Risa Hontiveros, sabi niya, pipigilan niya na makabalik sa power ang mga Duterte. So, may mga ganun siyang binabanggit. Ibig sabihin talaga, hinusgahan na niya si VP Sara. Talagang nagpapalitan naman sila ng salitaan niya ni Risa Hontiveros. So, ganun din. Pwede niya rin na isampayan sa Supreme Court na mag-inhibit itong taong to dahil nagdesisyon na to, naghusga na to eh. So, yun yung isang pwedeng gawin ni VP Sara. So, ikatlo, natanong din po kay VP Sara ang tungkol sa pagkakaibigan nila ni Marcos Jr. Ito nga yung sinabi niya na hindi kami magkaibigan. Hindi naman talaga sila magkaibigan. Recently lang talaga sila nagkakilala noong election lang. Kampanya hanggang election. Doon lang po sila naging magkakilala, nagkasama. Ang kaibigan niya daw, sabi niya, si Imee Marcos.
Noong 2012 pa yata. So more than 10 years na silang, yun ang tinuturing niyang kaibigan si Imee Marcos. Pero si Bongbong Marcos, hindi daw talaga sila magkaibigan nito. At <clears throat> sinabi rin ng nagtanong din yung isang media na kung willing ba na halimbawa <clears throat> kumbaga nag-approach si Marcos Jr. na makipag-reunite, buuin uli yung unity. Ang sabi ni VP Sara, never again. Para siyang nandiri dito, parang sobra yung pagkailag ni VP Sara. Ramdam na ramdam mo talagang wala nang katiwa-tiwala yung tao sa ating Pangulo. Sa ginawa niyang pambubudol, eh, sino pa magtitiwala dyan? <clears throat> So, never again. Yan yung sabi ni VP Sara. So, ito ang isang matinding sinabi ni VP Sara, no, nung tinanong siya, kung sakali daw si Marcos Jr. magsalita para maayos ang mga nangyayaring gusot sa Kongreso. Halimbawa, naglabas ng statement si PBBM, dapat magkasundo na, kumbaga, mag-ayos yung Kongreso at siya. So, ganito ang sabi niya, no? Alam nyo, madaming hindi nakakakilala sa akin. Pero hindi ako humihingi ng tulong kahit kanino. Alam nyo, naalala ko nung tumakbo ng Vice President si VP Sara, mayroon bang pagkakataon na tinaas ni Pangulong Duterte yung kamay niya? No? Ganyan kasi sa mga kumakandidato, no? Lalo sa mga religious leader. Pupunta sa religious leader yan. Papataas ng kamay yan. Papabasbas. Yung, kumbaga, may mga politiko. Nung panahon ni Tatay Digong, marami siyang tinaas eh. Pinupuntahan siya eh, para itaas yung kamay. <clears throat> Si VP Sara, hanggat maaari, hindi siya humihingi ng tulong kahit kanino. Sabi niya nga nung hearing kahapon kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, sabi niya, "Ma'am, okay lang ako, kaya ko to. Wag na kayong magpa-stress pa. Kumbaga, wag niyong abalahin yung sarili niyo." Na kasi talagang tinutulungan siya eh. Dinidepensahan siya ni Gloria Macapagal Arroyo. At nilapitan niya rin si Marcoleta na okay lang ako, kaya ko to.
<clears throat> Ganon talaga yung ugali ng isang magandang presidentiable. No? Kumbaga, kapag ikaw, ganyan ka, ganyan kang tao ka, at naging presidente ka, ibig sabihin wala kang gaanong utang na loob. 'Di ba? 'Di ba napakaganda nito? <clears throat> Kung ikaw ay hindi mo ugaling manloko, <laughs> mambudol. <clears throat> Marami kasi, kagaya ni Risa Hontiveros nga, no? Mihingi siya ng tulong kay VP Sara nung siya'y tumatakbong senador at kinulit-kulit siya. At nung nanalo siya, una niyang ginawa, banatan yung tatay niya, Pangulong Duterte. <laughs> Yung mga oportunista, hindi siya ganun. Hindi siya ganun tao. No? Kaya yan ang sabi niya eh. Siya yung taong hindi siya humihingi ng tulong hanggat maaari. <clears throat> Kahit kanino. Alam yan ng tatay ko, yan ang sabi niya. Kaya <clears throat> si VP Sara, napakagandang isang halimbawa ng pagka-presidentiable. Nasa kanya talaga. Kasi <clears throat> kung ikaw ay tanggap ng tanggap, tanggap dito, tanggap doon, kahit sa galing sa demonyo, tanggap ka lang, tanggap. Alam niyo yun, yung mga campaign fund. Ibig sabihin, kung tanggap ka ng tanggap, kahit sa drug lord, ay tatanggapin mo, patay tayo dyan. Paano na lang kung ikaw ay isang mayor, nanalo ka, tapos tumanggap ka sa drug lord, no? Paano na yung bayan nyo? So, ingat-ingat tayo sa iboboto natin. Kasi pwede naman eh. Pwede namang magbigay ng tulong yung drug lord. At pwede ring tumanggap yung isang kandidato. So, paano yan? Ibig sabihin, pag tinanggap mo yung pera ng drug lord, may kapalit yan. Or pwedeng manahimik ka. Mag-ooperate kami dito, tumahimik ka lang dyan. Or baka meron pang bonus yan. Ano? Kapag maganda ang negosyo. So, ito yung kinakabahan ako. Ito yung alinlangan ko kay Marcos Jr. Pwede bang may nagbigay sa kanya ng campaign fund noong eleksyon? Noong kampanya? Pwede. Pwede bang tinanggap niya yon? Pwede rin. So, yan yung naiisip natin. Kaya wala siyang strong word tungkol sa war on drugs. Wala siyang strong word.
Ganon din sa korupsyon, wala rin siyang strong word. Yan yung una nating hinanap sa kanyang unang SONA. So, maiisip natin, kaya ba siguro wala siyang binanggit tungkol sa illegal drugs? So, kayo na mag-isip. Kaya na mag-isip. No, isa na lang, no? Yung isa sinulat ko, no? Tinanong naman siya kung tatakbo daw ba si VP Sara sa 2028. So, ang sagot po ni VP Sara, <clears throat> noong siya ay tinanong noong 2019, tinatanong siya ng media kung tatakbo siyang presidente sa 2022. No? Ang sabi niya, by the end of 2021 or last quarter ng 2021, sasabihin niya kung tatakbo siya bilang presidente. So ngayon, tinatanong siya sa darating na 2028 kung tatanong siya kung tatakbo siya sa presidente. Ang sabi niya, abangan niyo sa fourth quarter or last quarter ng 2026. Doon po siya sasagot sa tanong. Either kung tatakbo siya or hindi. Pero alam na natin, nararamdaman ko na tatakbo siya. Sigurado ako sa nararamdaman ko. Sa feeling ko, tatakbo siya. Kasi kawawa eh. Kawawa yung ating bansa. Kung si Chiz Escudero, Alan Cayetano, baka pwede pa. Pero kay Tulfo, sobrang hilaw pa ni Tulfo. Madami pang sasakay dyan. Maraming lulundag dyan. Ha? At sila yung magnanakaw. Hilaw pa si Tulfo. Wala pa siyang gaanong nalalaman. Lalo na sa mga lokal. Hindi naman siya naging mayor eh. Hindi siya naging governor. Lalo na sa local, hindi niya pa alam yung trabaho dyan. <clears throat> Hilaw pa si Tulfo. Eh, lalo na kay Tambaloslos, ayaw natin dyan. Lilimasin ang kaban ng bayan niyang taong na yan. So, kay kila Chiz, okay pa ako. Kahit sabihin natin, may mga alam yan. Matatalino yan. Kumbaga, ihahambing mo lang, no? Hahambing mo lang kay Tamba o kay Tulfo. Doon na ako. No? Kung sakaling hindi tatakbo si VP, ah. Pero sigurado ako, tatakbo siya. At meron daw, at may nagtanong pa pala, no? Kung ano ba yung pinapayo ni Tatay Digong kay VP Sara. Ang sabi pala ni Tatay Digong, Hindi siya pinatatakbo. Sabi sa kanya pala, huwag kang tumakbo sa presidente. Noong 2021 yata sinabihan siya, mahirap ang trabaho ng presidente at nanggaling na ako dyan. So, yan ang sagot niya. So, itong sinasabi ngayon ni Tatay Digong, sinasabihan pa rin siya. Oh, huwag kang tumakbo. 'Di ba may mga binanggit si Tatay Digong diyan? Ito lang, recently lang. Huwag kang tumakbo. Ayaw niyang patakbuhin si VP Sara. Eh, kasi nga mahirap ang pagiging presidente. Pero siyempre, meron siyang sariling desisyon. At nakita naman natin na narinig naman natin yung kanyang pahayag. Magsasabi siya, magdi-decide siya sa last quarter ng 2026. So ito maganda, no? Meron pang 2 taon. Buong 2025 at 2026. So 2 taon pa ang hihintayin natin. Pero after ng 2026 at nakapag-decide na siya, nag-announce na siya, natatakbo siya, dito mahihirapan ng pabagsakin si VP Sara kasi magiging obvious na. Ha? Halimbawa, impeachment, tapos yung mga paninira, obvious na. Obvious na na ito'y ginagawa ni Martin Romualdez, talagang mababaon siya dito sa Kumunoy. Hindi siya makakakuha ng simpatya dito. Lalo na gawa-gawa lang yung kanilang mga istorya, mga drama. Hindi siya makakakuha ng simpatya sa taong bayan. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.